Oh, good morning, good morning, good morning, good morning. Ayan, nakasama ko ang aking dalaga. Ayan, ang ganda ng dalaga ko. Si Miss, ano to, uh, Miss Manobo ng Agusan del Sur. Uy, huwag kang takip. Kasi, siyempre, magtitrending to. Oh, ayan, ang aking dalaga, mahihain na oh. Oh. Ang aking, aking binata doon sa loob, oh, ayun oh. Aking bunso nandun natutulog. Kahiga. Hey guys, galing kami doon kay ano? Ah, uh, parang pangit yung vlog ko ah. Galing kami doon kay Bonjong Kubit. Ah, uh, pumasyal ako doon, tinitignan ko yung kanyang trabaho para matuto ako maging uh, pintor. So may tinatanong lang ako doon kung paano gagawin ang ano, paano gagawin yung pagpintura. Kasi hindi man pwedeng ah, uh, pintura lang tayo ng pintura. Kurbada na pala guys. No? Hindi pwedeng pahid lang ng pahid tapos sablay, no? Eh, ang pagpapintura kailangan pinag-aralan yan. Hindi yan pwedeng uh, pahiran mo lang diretso, okay na. Ngayon si Bonjong, ah, uh, veterano yun sa pagpipintura, mga bahay. Bahay, kahit building, okay yan. Sado yan sa kanya. Ay, nagda-drive ako guys. Ah, hindi to truck dala ko guys. Uh, ano to? Uh, old model nineteen ninety-four L three hundred. So, karating ko lang kagabi. Bado, so nagbiyahe, galing kami ng Laguna, biyahe. So dito muna na tayo kasi Sabado ngayon, ay hala. Tigas sa manubila pag ano. Sabado ngayon, uh, sa bahay tayo magagawa. So, tingnan natin kung ano magagawa ngayon. Maraming gagawin pa yung aking bahay guys. So, magpipinis pa ako. Tingnan natin, uh, lahat ng bagay pinapag-aralan ko kasi para may kunting gagawin, kung lang titira. Dito na kami sa malapit sa may Kiko. Yan mga. So ngayon, ang gagawin namin ngayon guys, bibili kami ng... May nakita akong okra doon guys nung dumaan ako kaninang umaga. May nakita akong okra, yung bibingka. Ang sarap bibingka. Picturean mo.